Sa lahat po ng mga tatay, saan man po kayo lugar, buong mundo. Eh, eto, yung ating mga nanay ay nagbigay po ng regalo.
Tapos naka-Adriel.
Yan, si Mama nagregalo po ng isang magandang relo.
Tapos ka, tapos ka-Adriel.
Automatic. Ayan. Relo yan, hindi po siya hulugan. Ewan ko kung saan niya kaya sa five six kaya ito na nakuha ni Missus Rolex pa. O, yan.
Tapos, tapos ka-Adriel.
Yan, binati tayo ng happy, happy uh, Father's Day. Ang oras natin ngayon ay mag-aalas dose na ng ating gabi. Nung makarating po tayo dito, ay binigay na po sa ating kaagad ito.
Ta, tapos ka-Adriel.
Ito, ano mo,
Tapos ka-Adriel.
yung Rolex. Ang relo ni relo ay Rolex. <laughs> Okay. Salamat sa Diyos sa mga mabuting pagkakataon dahil tayo ngayon ay meron pang buhay at kalakasan ibinibigay pa ng Panginoon para tayo po makapagpatuloy at makapag-serbisyo sa ating pong mga kababayan. At siyempre, mahal na mahal po natin ang ating pong may bahay. Actually, kahit wala naman ito, eh, yung maalala tayo, mabate, masaya tayo doon.
Airplane!
Eh, siyempre, naluguro na rin siguro yung kanyang ang aking mahal sa buhay na mabigyan po tayo ng relo. Yung kasing isa kong relo ay nag-stop siya dahil nilalagyan ng baterya. Mahirap pala yung pagka naubos ang baterya, stop ang relo. Meron naman akong isang relo din. Eh, marami na siguro. Baka ito pang uh, lima ko ng relo. Una, binigyan ako ng nanay ko ng relo. Automatic. Kaya lang, katagalan, nagkaroon na po siya ng tubig sa loob. Hinito rin ng kanyang pag-ikot. Ngayon, ito siguro pang lima ito. Bigay na po ito ni Missus Yung pangatlo, bigay naman ng aking uh, bayaw. Dalawa kami. Yeah.
Tapos sa ka-Adriel.
Nagreguluhan tayo, nagpa-advance ng uh, birthday sa atin.
Tapos ka-Adriel.
Kaya kasi sa birthday natin, hindi natin siya makakapiling.
Tapos ka Tapos ka-Adriel. Tapos ka-Adriel.
Nandun tayo sa Mindoro kung loloobin.
Ano saan ka-Adriel?
Okay? Maraming salamat. Tama? Magandang regalo. At muli, Happy Father's Day sa inyo. God bless po.
Tapos ka Tapos.
Bye-bye.